Mula sa TikTok hanggang sa mga trending na paksa, ang pagbabagong anyo ni Wilbert Tolentino ni Cleopatra ay bumagsak sa internet. Ngunit ito ba ay isang marangal na obra maestra o isang maharlikang maling hakbang? Kilala bilang ka-freshness, hindi nagtipid si Wilbert sa kanyang Cleopatra rendition. Sa mahigit 33.6 milyong panonood sa TikTok, ang kanyang video ay nagpapakita ng detalyadong palamuting inspirasyon ng Egyptian, isang custom-made na headdress ng isang national artist, at maging ang mga live na Burmese python. Dinadala ng kanyang video ang mga manonood sa isang cinematic na paglalakbay na lumilipat sa mga iconic na Egyptian figure na nagtatapos sa isang dramatikong paglalarawan kay Reyna Cleopatra. Bagamat marami ang pumuri sa pagkamalikhain, hindi maiwasan ng iba na mapansin ang pagkakahawig sa mga Filipino icon tulad ni Imelda Papin at ang yumaong manghuhula na si Madam Auring. Tinalakay ni Wilbert ang mga paghahambing na may katatawanan na nagpapaliwanag na ang iconic na hairstyle ni Cleopatra ay natural na humantong sa gayong mga pagkakahawig. Ang internet ay nahahati. Ang ilan ay pumapalakpak sa kadakilaan at pagsisikap, habang ang iba ay nagdududa sa pagiging tunay at sarap ng paglalarawan. Tinitimbang ng mga eksperto ang mga kultural na implikasyon at ang magandang linya sa pagitan ng pagpupugay at parody. Ang Cleopatra trend ni Wilbert Tolentino ay isang patunay ng kapangyarihan ng pagkamalikhain at ang viral na kalikasan ng social media. Sa tingin mo man ito bilang isang regal tribute o isang comedic take, isang bagay ang sigurado, nakuha nito ang atensyon ng internet. Ano sa tingin mo? Ito ba ay isang royal transformation o isang royal mess? Ibahagi ang iyong mga saloobin sa mga komento sa ibaba.